Fish. Yan. Alam mo, blue crab, buhay na buhay oh. Oh. Yan. Mga kabok, yan yun.
Pag nagloko kasi mga kabok yung tubig dagat, ah, lagay ko muna rito yung kape ko. Yan o, ang daming isdang maliliit. Hmm? Kita nyo guys? Oh, may lumulutang pa rin na isda oh. Punta ko sa'yo kumuha ng alimango na. Dadakmain ko no. Pakita ko sa yan, alimango yan. Ay putya, hindi ko makuha. Tumatakbo. Ipitin ko na lang ng tsinelas. Para sure. Ay, tumakbo. So, hindi ko siya makuha. Guys, oh, sayang mga isda, oh. Tignan nyo, oh. Namatay lang, oh. Ayan, oh. Dala, suot ko muna yung tsinelas. Dadakmain ko na. Ay, putya. <laughs> Masakit kasi makagat kasi dito. Si atay. Isa na. Ah, ito. Lumapit pa siya. Ito na. Si atay na yun. Wala. Eh, pumunta na sa ano. Ah, ito, ang laki. Ayan, ang laki, oh. Oh, ito na, anak. Ay, ito! Dali na, guys, ha. Ina inabakan ko na. Hmm, rest ka muna dyan. Tada! <laughs> Guys, oh, di ba? Sa inyo eh. Oh. Blue crab yan. Di ba? Dahil patay na isda, guys, oh. Nagloko yung dagat. Sige natin doon, sayang to. Ay. Sakit makagat. Promise. <laughs> Oh, ha? Tignan nyo, guys. Pag nagloko ang dagat. Oh. <laughs> Daming tao doon, guys, oh.
Blue crab, blue crab. Oh my.
Oh, ako yung dagat. Oh. Meron ka nakuha doon?
Oh.
Huwag ka na dyan na. Ako na, maraming ikan.
Ha? May ano dun?
Ako na.
Hindi, tinitignan ko lang. Mm-mm. Kunin ko lang kape ko. Guys, ang dami patay na isda. Shit, sayang oh. Yung mga balo guys oh. Nagkalat yung mga balo. Oh.
Mga kabok.
Nagloko ang dagat guys.
Ang daming isda mga kabok. Tingnan nyo naman mga kabok. Alimasag at saka ano. Dami namin kuha. Oh, daming needlefish. Balo. Ano pakita mo yun? Dagat.
Alin?
Yung dagat, pakita mo. Yan. Yan kami nangunguha mga kabok.
Ay, nag...
Ano naman. Ang dami.
Yan mga kabok. Diyan siya nanguha. Tapos, nagloko ngayon yung tubig ng dagat. Kaya nakuha niya yan.
Marami isda sa gilid lang ng dalampasigan.
Mamaya papakita ko sa inyo yung mga ano.
Ayan oh. Ito yung alimasag.
Dali lang pa. Kunin ko yung itim. Hmm.
Lagay mo muna dyan. Diyan lang muna.
Tingnan nyo guys. Oh, nagloko yung dagat. Ang Tagalog dyan.
Oh. Ito. Flatfish. Yan. Saan mo, blue crab, buhay na buhay oh. Oh. Yan. Mga kabok, yan mo. Oh, dami namin huli. Oh. Grasya na naman ng dagat nakara ng isang araw, ganun din. Oh.
Diba guys?
Dinadakma, dinadakma lang yan mga kabok. Oh. Ito, ito, malaking blue crab oh. Buhay na buhay yan mga kabok. Ah. Grasya na naman. Oh, ito, mataba ito, babae.
Sino ano nagpunta rito? Ha?
Kagabi pa sila eh. Hindi nga ako tinimbre yan eh.
Wala ka naman eh.
Eh. Nakatutok yan.
Oo.
Dami na naman nakabok. Sabot ko sa ganito.
Ito yung unagi mo.
Yan.
Ah.
Ay, cellphone kay Minsulan.
Ha? Saan si Munsod?
Yan pa, yung unagi namin mga kabok. Yung mga kabok yung unagi namin. Dalawa. Yan.
Saan ba si Munsod?
Yun.
Ah, dito pala siya. Ba't siya nagtatanong ng isda?
Laki mo mga kabok, oh. Yun.
Oh, shit.
Laki, oh. Isaw. Laki din. Yun. Yung mga kabok. Ang daming blessing. Oh. Ang nagmamarket lang ako nito. Oh, mga kabok.
Ba't sabi mo na, lagay mo na dito ito.
So, so. Ano de?
Share the blessing muna natin, guys.
<laughs> Ah, yunaka kara. Ya, yunaka ida sho.
Kasi ang loob pa ng jowa ko makipag-usap sa Nihon din, ah.
Di asawa umi ko. Bye bye. Ikaw muna isa. And guys, share the blessing ngayon sa ila guys. Mga bukay muna kami, hi vlog.
Gago ka ba?
Hi.
<laughs>
Yaw. Balo. Kaya tagila.